Mo intindihin ko ano ang tingin nila sa'yo. Ang mahalaga, yung puso mo, malinis sa paningin ng Diyos kasi ang Diyos ang tumitingin sa puso. Huwag kayong mainis o masiraan ng loob kung kayo'y tinitingnan ng masamang tingin, ano? Merong mga tao masama kung tumingin sa kapwa. Meron silang mga agad na nakikitang kapintasan. Pero pagka Kristiyano ang titingin sa'yo at kausap mo Kristiyano, lalo na yung isang Kristiyano umuunawa ng aral ng Diyos, hindi ka pwedeng hamakin ng isang kapatid sa Diyos. Parang panghahamak kasi sa kapwa yung sabihin mong pangit yung kapwa mo tao eh. Kasi pangit man ang itsura ng tao, may maganda sa tao eh. Kasi ang tao nilalang sa wangis ng Diyos. Hindi natin dapat hamakin ang tao sa kanyang itsura. Pangunahin na, tinitignan ng Diyos sa tao yung puso. Hindi mahalaga yung sinasabi ng tao. Ang mahalaga kung kilala ka ng Diyos at nakikilala mo siya, yung relasyon mo sa Diyos ang mahalaga ron. Gayon nung sinasabi sa four nine ng Galacia.
Datapwat ngayon, yamang nakikilala na ninyo ang Diyos, o ang lalong mabuting sabihin, kayo'y nangakikilala ng Diyos.
Nung makakilala ka ng Diyos, nakikilala ka ng Diyos, alam ng Diyos kung sino ka, alam mo kung sino ang Diyos.